Mga kapatid, magandang araw sa inyong lahat. Nakaranas na ba kayo, kapatid, na malungkot? Minsan nasasaktan. Minsan naiiyak kayo, mga kapatid, dahil sa mga paligid ninyo. So hindi niyo maintindihan, mga kapatid. So minsan, mga kapatid, explain ko lang na minsan kailangan natin ng mga ganun kasi yun yung paraan, mga kapatid, para mag-grow tayo. Yun yung paraan kung paano tayo mamuhay dito sa mundo. Lalakas yung ating pagkatao, mga kapatid, sa pamamagitan ng ganun, mga pagsubok sa buhay. Ganun, mga kapatid. <clears throat> So minsan, habang nangyayari, mga kapatid, so huwag natin hayaang matangay tayo sa mga pagsubok. Halimbawa ay may nagagutom ka, kapatid, so hindi mo kailangang magnakaw. Tiisin mo, mga kapatid, hindi ka naman gugutomin ng Diyos. Alam mo lang kung anong dapat gawin. So, huwag tayo matangay sa mga bagay sa mundo, mga kapatid. Kasi ito yung hihila sa atin sa ibaba. Mas mabuti yung ganun, mga kapatid, na magtimpi tayo, yung manalig tayo sa Diyos. Yung habang naranasan natin yung mga pagsubok, eh, hindi tayo natangay sa, halimbawa, sa galit, hindi tayo natangay sa sobrang depresyon. So, lalaban tayo, mga kapatid, sa mga pagsubok ng buhay. Tsaka wala kang ibang makakapitan kundi Diyos lang. So, mas mabuti din yung ano, mga kapatid, alam natin yung kanyang salita. Kasi yun yung magdadagdag ng gaan sa mga mabibigat na pasanin. So yun yung magpapagaan yung kanyang salita. I hope na may natutunan kayo, kapatid. At God bless po sa inyo. Bye-bye.